twenty twenty lang sa napakaganda umaga. Dalton Pass, let's go! Ano? Good morning mga kalakbay! Kamusta kayo dyan? Matagal-tagal tayong hindi na long ride. Siyempre, yung ride na to, eh, isa na naman sa isang dream ride. Ang pupuntahan natin ngayon ay Dalton Pass. Isang mahaba-habang long ride to mga kalakbay. Base dun sa may Google, mula Cabanatuan, papuntang Talavera, tapos shortcut kami ng Llanera, diretso na kami ng San Jose. Bali, kung yung ruta na yon ay matutuloy namin, nasa ninety kilometers ang aming ride one way. Siyempre, ito yung mga lodi natin, no? Ayan, si Kuya Haven, si Kuya Joey, siyempre, ang ating nasa likod, si Kuya Edward. Tara mga kalakbay, padya ka na, let's go! Kuya Haven, matutupad din ang pangarap. <laughs> Tagal na, tagal na plano. Hihi! Tapos kasama pa si Kuya Joey, oh. Kompleto. Whew, saya. Ibang pakiramdam ko ngayon, ah. Bali, first time ko kasing magra-ride sa Dalton Pass. Medyo matagal-tagal na rin tayong hindi nag-long ride. Eh, nasa two hundred kilometers nga to. Kaya mixed emotion tayo. Excited, nang kinakabahan. Pero syempre, mas lamang yung excited. Kaya tara, samahan nyo kami mga kalakbay sa isang paglalakbay na to. Sa isang mahabang journey na to, papunta sa Dalton Pass. Mamaya nga pala guys, meron tayong sorpresang ka-ride. Kasama sa ride na to, pasurpresa. Mamaya, stay tuned lang kayo sa ating channel. Guys, kung magra-ride nga pala kayo ng ganitong oras dito sa part ng Talavera, maraming truck na pwede kayong makasabay. Kasi ito talaga yung oras nung biyahe nila, madaling araw. Kaya doble ingat tayo sa mga magra-ride ng ganitong oras. Ganda rito mga kalakbay, oh. Ganda yung view, oh. Nakain na yung mga farmers natin dito.
Bali, bayan pa rin tayo ng Talavera. Going to Llanera tayo. Mabagal lang naman tayo, tamang chill lang. Kasi malayo pa yung papadyakan natin. ninety kilometers mula sa Cabanatuan hanggang Dalton Pass. Medyo nakakapanibago yung ride natin kasi yung klima, yung panahon natin, malamig na. Hindi kagaya ng mga nakaraang ride natin. Ganitong oras, mainit na. Woo, welcome, Llanera! Ganun-ganun lang mga kalakbay, oh. Bayan na lang tayo ng Llanera. twenty twenty lang.
twenty twenty-five lang.
twenty twenty lang sa napakaganda umaga.
Lahat po ng klase.
Itong mga kasama natin eh. Mga loli to sa padyakan eh. Bata pa lang ako, lodi ko na yung mga to eh. <laughs> Alright. <laughs> Yan oh, napakaganda ng sikat ng araw. Kasalukuyan pa rin kami bumabagtas sa bayan ng Llanera. Time check, six twenty A M Yan oh, napakaganda ng sikat ng araw. Oh. Mahaba-haba pa padyakan to, kay Joey.
Ayos lang!
<laughs> Saan? Yun. Yun mga kalakbay, nakakita niyo ba yung bundok na yun? Doon tayo pupunta. Kita-kita tayo mamaya dyan. six kilometers, bayan ng Llanera. Balik kakaliwa tayo dito. Guys, lumiko na tayo ng ano, papuntang bayan ng Llanera. Bali itong dadaanan natin, shortcut papunta ng San Jose. Mas malapit kasi dito kaysa magme main road tayo ng San Jose, Muñoz San Jose. Sa kabila naman, yung Bongabon Palayan, mas malayo, nasa one hundred five kilometers. Kaya napagpasyahan namin na dito dumaan. Kaya naman pa rito, ayan oh, walang masyadong dumadaan, oh. Tapos puro bukid pa yung makikita mo. Kaya mas maganda rito. Ayan guys, ito na yung signage. Kakaliwa tayo rito. San Jose, seventeen kilometers. Woohoo! Konti na lang. <laughs> Dadaan tayo sa kwento ni Kuya Joey.
Guys, nakikita nyo ba yung bundok? Yun yung aakyatin natin, no? Mga kalakbay, main road na tayo. Yung kanan, papuntang Rizal yan. Dito tayo, San Jose, kaliwa. Yan, bayan na tayo ng San Jose. Ayun yun, yung tinuro ko kanina sa likod natin, papuntang Rizal yun. forty-two kilometers. Main road na tayo ng San Jose. Ah, dito tayo mag-stop over. Guys, kanina, <clears throat> meron ako sinasabi na special guest natin, na surprise. Surprise guest. Ito yung walang iba kundi si Ate Jean. Woo!
Nalito na ako sa ano, sa lugawan.
Saan ka dumaan? Ano? Guest.
Yan o, special guest. Kompleto na ang ating tropa.
Ilog na ilog ko yun ah. Kain na kayo?
Kamusta naman yung higaw natin dyan, ma'am?
Kakain.
Hindi ko na natanggal.
Dahil kaya nagtagal yan eh.
<laughs> Talagang sa sobrang ano, parang nagpa parang
Mabigat eh.
Hindi, interview mo na parang sayang-saya si Kuya Joey ah.
nagpasalon pa eh. Oh. Ah, eh, <laughs> okay, Joey, ano mo nasabi mo?
Parang nabuhayan eh. Parang nag-flash.
<laughs>
Hindi, five minutes late ako ng reply kay sir eh.
eleven, kanto. Ah?
Nag, ano, nag, mm, nagbomba ako ng ano, ng gulong.
Bayan Munoz ka. Ayos ah.
Ate na may couple shirt.
Yun, kaya na-late.
Ayan oh. Oh, i-plug nyo naman yung mga ano nyo, mga ano ba yan, Global Cycling Network.
Couple shirt. Ama! Ama!
Apparel.
Ito naman, Talavera Cycling Club. Eh, doon pa rin ako. You know, day one!
Ah? Ewan!
Mayabang nating friend na nagaya sa Dalton.
<laughs> Woohoo! Ayan. Bali, kompleto na kami. Lima kaming aakyat ng Dalton Pass.
Lima kaming bubudulin namin sarili <laughs> namin.
Yan ang surprise guest natin. <laughs> Butulan na to! <laughs> Guys, dito na rin tayo magbe-breakfast. Merong alam na kain na si Kuya Haven dito. Malapit lang sa tambahay, katabi lang. Masarap daw yung kainan doon. Kaya titikman natin.
Ano?
Bango.
Yan.
Sarap na to.
Tatay mo ba kanina may pakita sa'yo?
Galing din ka rin ng ano?
Ito.
Yan, sinandok na.
Ano yun?
Yan. Sarap.
Kilawin. Ay, kilawin.
Sinabawan ni ate, sinabawan.
Isa.
Kinilaw yata yun.
Ayan, thank you, thank you. Yan eh. Sulit.
Siyempre.
Siyempre, ang walang kamatayang kasabihan, kapag pinagod mo yung sarili mo sa pagbabike, ay syempre kailangan bigyan mo ng reward yung sarili mo.
Yeah.
<laughs> Alright! Yun, no? eight twenty mga kalakbay, padyakan na ulit. Yan, dire-diretso na tayo, papuntang Carranglan na to. Mga nasa two kilometers pang patag, tapos pagkayari ng two kilometers na yon, puro ahon na yon hanggang sa Dalton Pass na. Excited tayo ngayon sa pag-akyat natin dito. Kasi tulad nga nasabi ko kanina, first time natin itong aakyatin sa pamamagitan ng bike, itong Dalton Pass na to. Napupuntahan natin to kaso nakasasakyan tayo, gano'n, pag may area. Pero ngayon, ito talaga yung first time na aakyatin natin to sa pamamagitan ng bike. Kaya sana eh maging smooth tong pag-akyat natin na to. Alam nyo guys, ah, ang isang ride eh walang ka thrill-thrill pagka walang ganito.
Size nine Black Gamuza. Ayan.
<laughs>
Ang hindi pumatay.
Ah, ah. Ang salarin.
Ang salarin sa pagpatay kay Lapu-Lapu. Bigyan ng jacket dyan!
Medyo ano lang naman, medyo lumuwag lang naman ng konting-konting pihit lang naman. Pagkayari niya ni ayos na rin. Ito, ito.
Bigyan ng Technomarine!
Yon! Tet, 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 tet. <laughs>
Bigyan ng Pau de Arco!
Tet, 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 tet.
Lagundi!
Silimarin Capsule!
Tet, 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 tet.
Gusto ko siya. I-hire mo siya.
Ah.
Pangalan, Kuya Will.
Lalagay ka na ganun ka.
Ah, Doc Haven.
Yan, Doc. Doc Haven ko.
Doc Haven, ano naman ang ibib-, maibibigay?
Doc Haven ko.
<laughs>
Doc Haven ko. Yung may scandal.
Ano ba ang mga tips na maibibigay mo sa ating mga viewers at ating manonood?
Ah, si Kuya Joey kasi, hindi niya alam yung bike niya matanda na.
Ah.
Ayun.
Naglambutan ngayon yung ra- rayos.
Kulang, kulang sa himas, ano?
Sa ro kulang siya sa robas. <laughs>
Ay!
<laughs> Up, cut, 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 cut. Whew, ahon to, guys. Mga kalakbay, ito Yung pinakamasarap sa pagbabike, yung habang pumapadyak ka, ayan ang makikita mo. Woohoo! Sarap. Ayan, si Ate Jill, oh. Ah, kita mo naman, oh, solid na solid. Medyo ingat lang tayo guys sa part na to kasi yung kalsada maliit lang, two-way lang. So pag may nakasabay tayong mga malalaking sasakyan tulad ng truck, medyo gilid na lang tayo ng konti para, para na rin sa safety natin. Ayan, oh. Woohoo! Ayan yung dalawa, oh. Padyakan to the max to! Let's go! Woohoo! Umaahon na tayo guys! Umaahon! Hihi! <laughs> Oh, matindi isa na ito mga kalakbay. Ewan ko lang kung naririnig yung hingal ko. <laughs> Pero hingal na hingal na ako. Ha? Mataas-taas yung ahon na yun na mahaba. Part two ng ano, Barangay Pungkan. Grabe yung ahon, no? Taas. Konting tip lang mga kalakbay. Pag naka-encounter kayo ng mga ganong ahon, huwag niyong pipilitin, huwag niyong bibiglain. Hinay-hinay lang kung ano lang yung kaya ng mga binti nyo para hindi rin kayo mabigla. Hindi mapersa yung padyak nyo. Okay lang kahit mabagal. Ang mahalaga, unti-unti umaahon tayo. Mga kalakbay, Barangay Minuli na tayo. Ang distance na natin dito, seventy-nine kilometers. Konti-konti na lang mga kalakbay. Eh mararating na natin ang Dalton Pass. Siyempre, isa sa dream ride natin to.
Mga kalakbay, tingnan nyo oh. Yan yung aahonin natin oh. eighty-nine kilometers na tayo. Woo, konti-konti na lang. Siguro pagliko na to, baka kaya na. Welcome to Nueva Vizcaya. You are now entering the area of responsibility of Nueva Vizcaya. Woo! Woo! Guys, look! Guys, nakikita niyo ba yung nakikita ko? Woo, sa wakas! Dalton Pass! Mga kalakbay, pababa na rin kami. Puro lusong na to. Siyempre, ang ating ritual na pag narating natin ang isang destination natin, eh, picture-picture, pahinga konti, tapos sibat na rin. Ayan, no? Isang achievement na naman ang nagawa natin mga kalakbay. Woohoo! Mahaba-habang lusong to. Let's go! Woo, sarap! Siyempre, kung umahon ka ng napakahaba kanina, eh, expected na yon. Mahabang lusong to!